Unang content na nagbigay ng kumpiyansa sa'yo or confidence. Maricel Butad po, isang masiskarte sa buhay. Gusto ko lang i-share sa inyo kung paano ako nagsimula sa content creation at kung paano ito naging susi sa unang video sa paghahanap ko ng kumpiyansa. Pandemic time is talagang alam naman natin sa loob lang tayo ng bahay. And naisipan kong gumawa ng content at i-promote nga ang aking binibentang food supplement. Pero hindi ko siya memorize. So, syempre, agad-agad natin ginawa ng uh, script po. Lahat ng sasabihin ko, sinulat ko. And then, meron kaming lu- may luma kaming laptop. Then, dinikit ko po doon. So, dito yung camera na malabo. Wala akong mic, pero nag-shoot pa rin po ako. So, nung nagsisimula din talaga, wala akong mga resources or mga gamit na talagang masasabi kong maging quality yung video ko. Pero nagsimula pa rin ako. Sinimulan ko kahit hindi perpekto. Pero alam nyo ba, dahil sa video na ginawa ko, yung unang content ko, ay meron pong nagtanong, meron pong nag-order. At the same time, doon talaga nagsimula ang lahat. At unti-unti, nakabili na po ng mga mic, at nakabili na rin po ng cellphone na magagamit ko kahit papaano hindi na siya uh, malabo. So, doon lang talaga siya nagsimula. Diskarte tips para maging kumpiyansa sa content creation. Ito yung mga tips na gusto kong i-share sa inyo para sa mga gustong magsimula pero nahihiya. Ito yung mga ilan sa mga tips na pinaniniwalaan ko. Simulan mo lang, huwag mong antayin na maging perpekto ang panahon at gamit. Magsimula ka kung anong meron ka. Hindi mo kailangan ng mga mamahaling camera or studio. Start on what you have. Maging totoo ka. Ipakita mo kung sino ka talaga at yung hindi ba, mas madali kasi magkaroon ng kumpiyansa kung hindi ka nagpapanggap. Mag-focus ka sa value. Ano ba yung gusto mong ibahagi? Ano ba yung problema ang gusto mong solusyonan? At kapag may value ang content mo, mas madaling mawala ang hiya. True talaga yan. Baliwalain ang judgment. Meron talagang ayaw ng content mo, meron din talagang may gusto. Pero wag po kayong magpapigil dahil sa takot na yon at uh, hindi ka na makagawa, hindi ka na maging creative, hindi ka na maging productive dahil lang sa sasabihin ng ibang tao. Tatandaan mo na ito'y para sa'yo at syempre sa mga taong makikinabang sa ginawa mong content. Practice makes progress. Kung marami kang ginagawang content, mas magiging komportable ka at yun, subukan mo lang ng subukan. Consistent is the key. Lagi nating naririnig yan, di ba? Kung lagi kang consistent, mas mapabilis na matuto ka at mas mapapalago yung audience mo.
Naniniwala ako na learning is a journey. Laging may bagong matututunan at bukas ang isip mo sa feedback at sa mga bagong idea. Every small steps matter. Every post, every video na ginagawa natin ay bahagi ng ating paglalakbay. At huwag mong maliitin ang maliit na tagumpay. Iwasan mo na yung perfectionism. Bakit? Huwag ka nang magpabiktima sa paralysis analysis. Mas maganda na may nagawa ka kaysa perpektong hindi nasimulan. Comparing yourself to others, ang dapat nating iwasan na may iba't iba tayong journey and focus tayo sa mga sarili nating paglago. Iwasan mo na yung mag-give up ng maaga. Normal talaga ang mga challenges. Ang mahalaga ay bumangon ka at magpatuloy. Tandaan, ang isang kumpiyansa ay hindi destinasyon, kundi ito'y paglalakbay. Magsimula ka kung anong meron ka at magtiwala ka sa proseso. Alam naman natin na bawat maliit na hakbang ay magdadala sa atin sa ating mga pangarap. Kaya kayang-kaya mo yan. O sa mga hindi pa rin nakakapagsimula ng content dahil takot sa tech or wala ka talagang ka-I D idea, well, eto na ang solusyon sa mga problema ninyo kasi nga kaya ako gumawa ng isang Maceskarte Sa Buhay community. At dito po sa community natin ay tinutulungan natin ang ating mga kapwa masiskarte sa buhay or madiskarte sa buhay na gumawa din ng mga sariling produkto kahit hindi alam ang tech at para hindi po sasakit ang inyong ulo. Eto po, para sa mga madiskarteng content creator. So sa mga hindi pa at sa mga gusto mag-content creator, well, welcome po sa ating community, ang Maceskarte Sa Buhay. Yun lang. And always remember that success start when you decide to begin. Mga masiskarte, meron akong ginagawang mini course kung tawagin yun ay ang M S B program or Maceskarte Sa Buhay program. At dito ituturo ko sa inyo yung mga natutunan ko sa pagko-content at para makapagpagawa na kayo ng inyong produkto kahit wala kayong puhunan at hindi sasakit ang inyong mga ulo. So tuturuan ko kayo dito at magsama tayo dito sa ating course. At ginawa ko po itong one-on-one kaya ako mismo makakausap ninyo. Alright, so follow my mga social media accounts sa aking TikTok, sa pag-a-affiliate ko po, Tindahan ni Mace, business page ko, Tindahan ni Mace, at meron po tayong sinishare na value sa TikTok pa rin po, Maricel Butad, at sa aking um, isang Facebook account sa page ko po, Maricel Atibagos Butad. At syempre dito sa ating uh, YouTube channel, pasubscribe na lang. Bye!